Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Kru TV. Ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol kay sa farm ako lumaki. Ayan. Dahil hindi binantayan ng maigi, hindi binantayan ng maayos ng mga kapulisan natin or yung mga nasa batas, yon nakatakas, sabi nila. So, ito yung headlines. Bureau of Investigation Intel says Alice Guo left Philippines without passing immigration. O, di ba? Madali lang silang makalabas. Pero yung mga ordinaryong tao na dumadaan sa immigration ay hirap pang makalabas at saka minsan ay ino-offload pa. Hindi na iniisip. Ito merong kaso sa Pilipinas at ayan na nakatakas or tawag nito, nakalusot na hindi alam ng mga pulis, ng mga sundalo or mga intel pa, ano mga intel dyan. Ang laki-laki pa naman ng budget ng intel ni President Bongbong Marcos. So, baka naghanap na siya ng ibang farm kasi ayaw na niya ng farm sa Pinas, so, di ba? So, sabi dito, dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo slipped out of the country without passing through the Philippines immigration authorities. Immigration Commissioner Norman Tansingco, citing intelligence information, said on Monday. So kung alam nyo na nakalusot at hindi siya dumaan illegally, so bakit hindi nyo hinuli? Yun. So, kasi alam nyo eh, nalaman nyo, sabi nyo, nakalusot siya illegally. Sabi. Tansingco said the Bureau of Immigration received information Ko illegally traveled to Malaysia in July. So, saan siya dumaan? Sa Tawi-Tawi. Ganon. She allegedly then flew to Singapore with Sheila Ko and Wesley Ko. Mga Ko. We received intelligence information from our counterparts abroad that Ko illegally left for Malaysia, then flew to Singapore, said Tansingco. She allegedly flew to Singapore with Sheila and Wesley Ko on July 21st. So, matagal, last month pa ito. Tansingco made the statement a few days after arriving from an ASEAN meeting of immigration heads in Vietnam. Ganon. Siya pa yung unang nakadiscover na wala na pala. E paano yung mga police, yung ating mga intel, bakit hindi alam? Kasi sabi nila na kaya daw yung mga police natin ay hindi sila nagtatrabaho ng maayos, sabi ni iba, kasi daw andun sila sa Mindanao, andun sa Davao kasi binabantayan na si Quiboloy. Eh, hindi rin nila mahahanap si Quiboloy, baka nasaan na yung si Quiboloy.
Ito sabi, Senator Risa Hontiveros earlier Monday said her information indicated that Ko, who was also identified as Chinese national Ko Huaping, had left the country on July 18. So magkasunod lang, 19 at saka 18. I am now in receipt of information that in fact this person was already out of the country on July 18, 2024 to Kuala Lumpur, Malaysia. Ipapakita ko po ang dokumentong ito bilang patunay na pumasok sa Malaysia si Alice Guo. Siya po ay pumasok ng 12, 17, 13 military time ng July 18. So 12, alas 12, 17, ganon. Hontiveros said in a privileged speech during Senate session, "I am now in receipt of information that in fact this person was already out of the country." Nakalabas na nga. According to the senator, Ko has used her Philippine passport to leave the country. Eh, ano ang kanyang gagamitin? So, kung ginamit yung kanyang passport, bakit sinasabing illegal? Na illegally? After going to Malaysia, Hontiveros, citing information from her sources, said that Ko went to Singapore to meet her father, Ko Xianzhong, mother Lin Wenyi, her brother Wesley Ong, and Cassandra Ong. Ko Ong, <laughs> Ko Ong, the name representative of the raided Pogo Hub in Porac, Pampanga. Ayan. So, wala na. Lalusutan na naman kayo kasi yung binabantayan nyo ay si Quiboloy. Eh, hindi nyo mahanap si Quiboloy, syempre. Mahanap yan siya in due time kapag tama na ang panahon. So, siguro si Alice Guo ay pupunta niyon sa ibang farm at doon naman siya titira at mag-aalaga ng mga baboy kasi wala nang maalaga ang baboy sa Pilipinas kasi nagka-African flu, tawag nito, swine, ganon. Hay nako, Pilipinas, paano ba ang gagawin? Bakit niyo kasi hinayaan si Alice na makalabas? Sana kung meron siyang kasalanan, i-dinitin niyo na para hindi kayo matakasan. Palagi na lang may nakakatakas kapag mga high profile person nakakatakas. Pero yung mga ultimong tao, kay high nga eh. Pero yung ultimong tao, ang hirap makalabas. Ganon. Kasi, alam nyo na, hindi rin yun basta-basta makakalabas sila illegally kung walang may tumulong. Ganon. Sino kaya yun ang tumulong? Dapat yun ang alamin ng Bureau of Intel, Bureau of Investigation. Diba? Ng National Bureau of Investigation. Ang laki-laki ng pondo, eh, hindi mahanap kung saan, kung kailan.
umalis ng tama kung saan dumaan. Paano yun? Saan kaya dumaan? Baka sumakay ng lancha, sumakay ng bapor, o kahit na anong sasakyan na hindi makikita. So, wala na. Ayan, nalusutan na kayo. So, punta na naman kayo sa ibang mga problema, kagaya ng mga batang nawawala, mga taong nawawala, na bigla-bigla na lang nawawala. So, ayan, sinabayan pa ni Miss Alice Guo na siya ay nawawala, hindi niya makikita. Sana in the future ay makita para managot kung ano talaga yung dapat niyang panagutan, kung ano yung kasalanan niya sa gobyerno. Kasi naman, yung mga ganitong pagkakataon, yung mga ganitong klase ng tao, kapag gumagawa ng kabutihan, ayun, hinahalal na sa panunungkulan sa gobyerno. Ayun, bilang mayor, bilang mga ano-ano pa dyan, mga advisor or whatever. Nahalal sila, di ba? Pero kung ano pa man yung mga pangyayari, nasa gobyerno pa rin yan sa mga kinauukulan. So, yun lang po. Maraming salamat. Nakatakas na si, hindi po ako nakapag-aral. Lumaki ako sa farm. Bye-bye. See ya!
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.